Malapit na ang pagtatapos ng 2024 at sa pagpasok ng bagong taon, marami na naman ang naglalabas ng mga prediksyon para sa 2025. Nakakaengganyo, hindi ba? Sino ba ang ayaw malaman ang hinaharap? Kaya't hindi na bago na maraming tao ang tumututok sa mga psychics, astrologers o social media personalities na nagbibigay ng kanilang mga hula. Ang ilan tulad ni Rudy Baldwin ay kilala dahil sa kanilang mga prediksyon tungkol sa mga sakuna, kalamidad, at iba pang mahahalagang kaganapan. Ngunit ang tanong, gaano nga ba tayo dapat magtiwala sa mga hula? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ganitong mga gawain? Sa video na ito, ating pag-uusapan ang mga prediksyon, ang babala ng Biblia laban sa mga bulaang propeta, at kung paano tayo maaaring maghanda para sa darating na taon na nakabase sa pananampalataya sa Diyos. Bakit nga ba marami ang naaakit sa mga prediksyon? Ang sagot ay simple. Gusto nating malaman ang hinaharap. Naghahanap tayo ng katiyakan sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan, lalo na't ang mundo ay puno ng hamon at problema. Sa mga panahong mahirap ang buhay, ang prediksyon ay nagbibigay ng takot, ngunit kasabay din nito ang pag-asa. Ngunit bakit nga ba nagiging tanyag ang mga psychics tulad ni Rudy Baldwin? Ang kanilang mga hula ay nakatuon sa mga bagay na lubos na mahalaga sa tao: buhay, kamatayan, kaligtasan, at pag-asa. Ang mga detalye ng kanilang hula, bagamat minsan ay malabo, ay tila tumutugma sa ating mga nararamdaman at iniisip, kaya't nagiging madaling paniwalaan. Ang ganitong mga prediksyon ay nagiging daan para sa mga tao na mag-focus sa hinaharap. Ngunit minsan, ito rin ay nagiging sanhi ng takot at maling desisyon. Sa halip na magtiwala sa plano ng Diyos, marami ang napapasunod sa mga prediksyon na walang kasiguraduhan. Pero ito ang dapat nating tanungin: paano natin malalaman kung ang isang hula ay totoo? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ganitong gawain?
Sinasabi sa Mateo talata 7 bersikulo 15, "Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Sila'y lumalapit sa inyo na parang tupa, ngunit sa loob ay mababangis na asong gubat." Maliwanag na binabalaan tayo ng Diyos laban sa mga taong nag-aangkin na may espesyal na kaalaman o kakayahang magpahayag ng hinaharap. Ngunit paano natin sila makikilala? Sa Biblia, ang isang tunay na propeta ay hindi lamang naglalaman ng mensahe na totoo, kundi ito ay nakatuon sa pagbibigay papuri sa Diyos. Ayon sa Deuteronomio, talata 18 bersikulo 22, kung ang isang propeta ay nagsalita sa pangalan ng Panginoon at hindi naganap o natupad ang sinabi, ang salitang iyon ay hindi mula sa Panginoon. Kaya't hindi sapat na mangyari ang sinasabi nila, ang intensyon ng kanilang mensahe ang mahalaga. Ang mga bulaang propeta ay kadalasang gumagamit ng takot upang manipulahin ang tao. Ang mga hula nila ay madalas na may kasamang babala ng sakuna o parusa. Ngunit ang tanong, ipinapakita ba nito ang pagmamahal at plano ng Diyos o ito'y para lamang sa kanilang sariling kapakinabangan? Ang babala ng Biblia ay malinaw. Mag-ingat sa mga taong nag-aangkin ng kapangyarihang magpahayag ng hinaharap, ngunit hindi nagpapakita ng tamang relasyon sa Diyos. Kung ang prediksyon ay nagdudulot ng takot sa halip na pag-asa, dapat na mag-ingat tayo. Sinabi ni Jesus sa Mateo talata 6 bersikulo 34, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa araw ng bukas, sapagkat ang bukas ay may sarili ng alalahanin." Sa halip na tumuon sa mga bagay na hindi natin kontrolado, dapat tayong magtiwala sa Diyos na may hawak ng ating hinaharap. Paano natin maiiwasan ang pagkakaimpluwensya ng mga prediksyon? Una, suriin kung ito ba ay naaayon sa salita ng Diyos. Pangalawa, huwag hayaang maapektuhan nito ang iyong pananampalataya o desisyon. Pangatlo, magdasal at magtiwala na ang Diyos ay may mas magandang plano para sa atin. Ang ating panahon, enerhiya at paniniwala ay dapat ilaan sa Diyos, hindi sa mga bagay na nagpapalayo sa atin sa Kanya. Sa halip na mag-alala sa mga prediksyon, kumilos tayo ng may pananampalataya, maglingkod sa kapwa at patuloy na magtiwala sa Kanyang kalooban.
Sa modernong panahon, ang prediksyon ay naging isang negosyo. Mula sa social media posts, paid readings, hanggang sa mga viral videos, maraming tao ang naaakit sa mga hula dahil naghahanap sila ng kasagutan o katiyakan sa buhay. Ngunit ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Ang paglalagay ng ating pag-asa sa mga prediksyon ay maaaring ituring na modernong idolatriya. Sa halip na magtiwala sa Diyos, binibigyan natin ng halaga ang mga salitang walang katiyakan. Sabi sa Jeremias talata 17, versikulo 5, "Sumpain ang taong nagtitiwala sa tao na ginagawang sandigan ng laman at ang puso'y humihiwalay sa Panginoon." Ang idolatriya ay hindi lamang tungkol sa mga anito, kundi anumang bagay na inuuna natin kaysa sa Diyos. Sa panahong ito ng fake news at misinformation, ang ating gabay ay dapat palaging ang salita ng Diyos, hindi ang sinasabi ng tao. Paano tayo dapat tumugon sa mga prediksyon? Una, manalangin at hilingin ang karunungan ng Diyos upang makita ang katotohanan. Sinasabi sa Santiago talata 1 versikulo 5, "Kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat." Pangalawa, magtuon tayo sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang ating pananampalataya, pamilya, at pagsunod sa kalooban ng Diyos ang dapat bigyan ng prioridad, hindi ang takot o haka-haka tungkol sa hinaharap. At pangatlo, gamitin ang pagkakataon upang magbigay ng pag-asa sa iba. Sa halip na magkalat ng takot, magdala tayo ng liwanag sa pamamagitan ng mabuting gawa, pagmamahal at pagbabahagi ng salita ng Diyos. Sa huli, ang pinakamahalagang prediksyon ay ang pangako ng Diyos sa atin. Ang kanyang mga salita ay hindi magbabago at ito ang ating dapat panghawakan. Salamat sa pagsama sa amin sa talakayang ito. Huwag nating hayaang ang takot sa hinaharap ay mangibabaw sa ating pananampalataya. Patuloy tayong magtiwala sa Diyos na may hawak ng ating buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang mas marami ang maabot ng mensahe ng Biblia. Naway pagpalain kayo ng Diyos sa bawat hakbang ng inyong buhay.